Samahan niyo akong gumawa ng sushi. Golden Week pala dito sa Japan. Isa sa pinakamahabang rest day dito. Nagbabakasyon yung mga tao. Pero four days lang siya. Pero kahit four days, eh mahaba. Gagawa pala ako ng sushi. Naghiwa lang ako ng cucumber at saka ng eggplant. Hiniwa ko lang ng maninipis. Binol ko pala yung tomato hanggang mag-peel off ang skin or kawa. Nilagay ko siya sa cold water. Ito ang Japanese style. Naghiwa din ako ng ano, slice na avocado para sa dragon roll at ilalagay ko rin ng filling sa sushi. Nilagyan ko pala siya ng ano, lemon para hindi mag-brown. Hiniwa ko ng maliliit ang tomato. Nilagyan ko ng ponzu at saka olive oil or citrus vinegar at saka sesame seeds. Napakasarap nitong side dish kapag summer. Gagawa pala muna ako ng sushi rice. Gumamit ako ng sushi oke or lagayan ng sushi rice. Nilagyan ko ng sushi vinegar. Slice-slice lang ang pagkakahiwa para hindi madurog ang rice. Tikman nyo kung kulang pa ang sushi vinegar, adjust nyo at palamigin. Para naman sa eggplant, i-grill nyo lang siya hanggang sa maluto. Ang ginamit ko palang miso soup dyan ay awase. Nilagyan ko pala siya ng sukiyaki na sauce. Kahit anong sauce pwede nyong ilagay. Hiniwa ko pala yung salmon ng maninipis. Ang corn naman, nilagyan ko ng mayonnaise at saka konting soy sauce. Iba't ibang klase palang sushi ang isi-share ko sa inyo, pero yung recipe ko ay madali lang. Dito pala sa Japan, kahit anong celebration ng pamilyang Japanese, eh sushi talaga yung pinakahanda nila. At kapag sinabi mong sushi, ang kasunod nun eh Japan. Makisu ang isa sa dogu or tool na ginagamit sa paggawa ng norimaki, yung bamboo mat na sheet. Ito palang nilagay ko ay avocado, cucumber at saka crab stick. Nilagyan ko lang siya ng mayonnaise, yung fillings ng norimaki. Ito ay normal o putsu lang. Para naman sa California roll, nilagyan ko ng sesame seed, black at saka normal. Parehas lang din yung fillings nila. Para naman sa dragon roll, nilagyan ko siya ng avocado sa ibabaw. Kung gusto nyo palang maging byodo or equal ang inyong norimaki, sukatin nyo sa one cup na rice. Nilagay ko pala sa ibabaw ang hiniwa ko na maninipis na slice na salmon. Yung salmon, isa yan sa palagi nyong makikita sa paggawa ng sushi. Gumawa din pala ako ng gunkan sushi. Maliliit lang yung ginawa ko. Ito pala ay paborito kong kainin kapag kumakain ako sa sushi na restaurant. Gumamit pala ako ng bana para sa eggplant at nilagyan ko din pala yung ibabaw ng eggplant na sauce ng tsukemiso or kakemiso. Napakasarap niyan. Hiwain nyo pala ng equal na size ang sushi. Bawat hiwa, punasan nyo siya ng towel para malinis ang sushi. Ilagay nyo siya sa magandang plate para ka na rin kumakain sa sushi na restaurant. Yung salmon, eh binurn ko lang ng konti. Hindi ako kumakain ng nama o raw na fish, pero kapag salmon, eh masarap talaga siya. O di ba, napakadali lang. Meron ka na ulit ano, Japanese food na idea. Kung gusto mo pa ng maraming Japanese food, mag-visit ka pa sa iba ko pang mga video. Hindi mo na kailangan lumabas kasi kayang-kaya mong lutuin. Kaya kung gusto mong ma-enjoy pa ang mga Japanese food, eh manood ka lang ng mga video ko. Huwag mo akong kalimutang i-follow at i-share para sa mas marami pang recipe. Matane!